It's a good Saturday, everyone. Ito, day off natin at katatapos lang natin maglaba. Kaso nga lang, hindi natin na i-dryer manual. Kasi sira yung dryer. Sa katagalan na rin siguro. Tingnan nyo ito. Please use our new machine properly. Thanks. Pero talagang matagal na rin to. Talagang nagkataon na talaga na masisira na. Buti na lang, konti yung nilaban natin, mga uniform lang. So, konting tiis na lang. Matagal na rin ako dito sa flat na to. So, kung makahanap tayo ng bagong new home, parating na buwan, kung hindi mapapalitan na ng flat owner, 1 month tayong magtitiis pa ng manual. So talagang ganyan ang buhay dito sa abroad. Tiis-tiis lang. Kumusta na mga kapwa ko OFW? Ano mang ginagawa niyo pag day off ako? Pag day off, paglaba, kinabukasan, pasok ulit. Minsan lumalabas din. So, mga OFW, saan man sulok ng mundo, mga kabayan ko sa Pilipinas, have a nice and great day to all of you.